Bahay kasi para magka-idea yung mga katulad natin na, 'di ba, kayo 100% nagdidili-dali din kayo ng mga ma-relocate dito, no? Kasi ang dami niyong worry, no?
Mm.
<laughs>
Nung una, lalo na nung una, siyempre yung hanap buhay.
Ayun din, oo. Pero at least kahit papaano eh,
Oo, meron kang panghahawakan na ano.
oo. Tsaka para sa akin din, yun nga sinasabi ko din, eh, may bahay ka na, ang problem mo na lang eh, yung kakainin mo, di ba?
Opo, magtanim-tanim ka lang dito eh.
<laughs> Oo nga eh.
Meron ka nang kung sanay ka kumain ng mga gulay-gulay eh.
<laughs> Kaya ako, pwede ka bang makapagtanim, no?
Oo, sa amin kasi mother ko malapit ng Ternate, kaya kahit pa paano nakakauwi-uwi ako doon.
Ah, yun. Oo nga, ayun. So, mas mainam pala. Oo.
Opo, thank you.
Sige, salamat din sa inyo. <laughs> Kailan lang kayo na-relocate dito?
Mga isang buwan na po kami dito.
Ay, isang buwan na. Tagal na rin.
Pero hindi pa totally talaga kami nakakalipat pa ganun dyan.
Ah, paano-ano lang din kayo, pasyal-pasyal na. At least kahit papaano, ito may bahay na.
Opo, siyempre kailangan uuwi ka dito, kailangan talaga maayos na.
Kaya, oo, maayos na. Pero hindi pa rin kayo pinaalis doon o pinaalis na rin kayo doon sa lugar niyo?
Inaalis na yung mga lalo mga, lalo yung nasunugan, tapos yung mga nakatira sa tabing dito.
Pinalis na kayo. Ah, oo nga. Ah, yung dito ba yan sa may ano, malapit sa may munisipyo o doon sa ano na yun, no? At least ayun, may bahay na, di ba?
Opo, kahit sabihin mo mahuhulugan eh, at least eto,
<laughs> Oo. Oo, di ba? Ibig sabihin, nangungupahan kayo doon sa Kawit.
hindi po, sa ano po, yan na namin.
Bah, sabihan na niyo, ah, ilang pamilya kayong na-relocate dito ngayon?
Ay, marami po mga taga-Kawit yan eh.
Oo. Ito halos parang, oo.
Iba-iba po, iba-iba. Ang mga ano, iba sila mga panamitan po.
It, o dito mga taga-Kawit kasi yung una rito, eh, medyo kilala na rin ako ng iba, mga supporter ko rin.
Opo.
<laughs> Pinuntahan ko din dito sa likod nitong isa dito.
Yan po, halos panamitan po yan.
Oo. Eh, pinasyalan ko tayo nga. Pero ano naman, okay naman dito, no? Lugar.
Oh, ngayon po, pag sinasabi na na wala pang aabutan na nakatira, kukunin.
Oo. Ah, sabi ganun. Ayun ang ano sa inyo.
Kaya kailangan talaga may tao yung bahay.
Oo naman, siyempre.
Siyempre maraming may gusto na kabahay.
Oo, nako, Diyos me, ang daming talagang sobra. Ang daming nag-aano na magkaroon ng bahay na hindi pinapalad.
Maraming mga gusto magkaroon.
Kaya, eh, ito, mag-iinarte ka pa, eh, nandiyan dyan, wala ka nang nilabas.
Oo. Diba?
<laughs> Wala kang nilabas na pera, may bahay ka na. Di ba?
Pero monthly na yan, mababayaran na.
Ayun na, oo.
Okay lang, at least kahit pa paano.
Nakakaipon.
May pag-iipunan.
Tsaka, investment yun. <laughs> Hindi, kumbaga, parang kang nag-ipon sa bangko.
Investment.
Tsaka later on, yung bahay.
Tsaka siyempre,
Tsaka nakikita mo naman.
Oo eh.
lalo na pag lumalaki ng pamilya, nagkakaroon na ng maraming anak, kailangan talaga i-investment.
Yeah. Oo. Tsaka nagmamahal naman yan. House and lot yan eh.
Opo.
<laughs> Lupa't bahay yan.
Oo.
Tsaka subdivision subdivision naman ang dating talaga nung ano, di ba?
Oo.
<laughs> Kumuha ka sa subdivision, kailangan mo magpaunang bayad, reservation fee, etc. Tsaka mas mataas, di ba? May mga row house din na ganito na ano. At least ito, wala kang nilabas, oh. Ito na. Naka-tiles pa, pinturado na.
Ikaw na lang talaga magpapaganda.
Oo. Tsaka may tiles na. Oh.
Opo, hindi po katulad sa iba, wala.
<laughs> Na wala. Kaya kahit yung mga sa mga private subdivision, wala pang mga tiles yung mga ano talaga eh.
Mga nililipat.
Pagka nilagyan ng tiles, mas mataas pa yung bayad mo. <laughs>
Ha? Kaya nag-vlog din.
Sige. <laughs>
Kayo ba yung nag-vlog sa Christoph?
Oo.
Napapanood ko po yun.
Ah, ganun ba? Nako, salamat, salamat kasama.
Kasi nung una, tinitingnan namin yung lugar na to.
Oo.
Ayun na,
Yung pala, akala namin, doon kami sa kabila, tapos dito pala kami.
Oo. Oo.
Ang binablog na yung sa kabila.
Sa kabila, bali apat na ano to eh, area, meron pa doon sa kabila doon. Itong highway dyan sa may Malainin, diretso papunta doon. Molino na rin kasi doon. Meron din Christoph doon, A tsaka B. Tapos ito, lately ko na lang nalaman din na Christoph pa rin pala ito na extension na meron nagre-request sa akin din.
Meron extension daw.
Yung mga unang na-relocate dyan ng mga taga-Kawit.
Kawit, nakawitan.
So, sabi nila, ito nga daw. Hinanap ko rin to. Sabi ko, ito ba yung ano?
Bukas na po ang awarding nito eh.
Ah, kaya inaano na nila.
Kaya yan po, lahat ng ano, puro Kawit po.
Mm. Sa kabila.
Pero ito daw po, na ito po.
Oh, parang nakausap yun.
Pero meron na pong tumitingin nung Martes.
Mm. Napasyalan na nila, no?
Opo. Kaso nga lang, mga wala pang tiles.
Kaya, oo, yung iba.
Pero ito po kasi awarding na bukas to eh.
Ah, ito sa kabila.
Ayan po yan. Lahat yan, lahat yan.
Sa kabila.
Awarding na.
Mga ilang pamilya halos, no? Mga 200.
Ang lilipat bukas.
Pero ang total po kasi ng Kawit ay parang nasa 160. Lahat po.
160, lahat na. Kaya yung mga apektuhan yung sa Calax talaga, no?
Yes po, yung iba.
Mm.
Tapos yung mga nandun po, yung mga tabing ilog na
Ah, o yung mga tinamaan. O, parang nilalawakan nila yung ano, nila-rehabilitate nila.
nilalawakan. Pinapanood ko sila eh.
At least mas maayos na, di ba?
Di ba yung pinapanood mo, yung
Eh,
<laughs>
kung saan lugar nga siya, kung saan lugar kaya rin.
nung una po kasi naghahanap kami, alam nga po namin na Christoph na kami.
Oo.
Tapos ngayon, sinesearch ko sa YouTube. Tapos ang nakikita ko nga po, naghahanap na kami ng idea.
Oo.
Eh kayo po yung nagpa-vlog.
<laughs> Marami kasi, yun lang din kadalasan.
Una, wala pang tao talaga dito.
Pero dito, nakapag ano ko, wala pang tao.
Oh, wala pa po.
Tapos sila, wala
Yun yung nakita natin dyan, di ba?
Oh, yung wala pa
pang tao. Tapos sumunod dito na yung may mga unang narelocate na parang ilang pamilya lang sila.
Ito po yung mga nasunugan.
Oo, nandiyan sila. So yun na.
Tapos ito po,
Mm. Ito rin dito sa kabila niyan. At least eh, maganda naman na yung lugar. Tsaka ang lapit din nito doon sa Parang main road ng Barangay Malainen, di ba?
Apo.
Di kalayuan. Compare doon sa kabila, doon sa loob, doon, no?
Layo. Sa may Hyacinth po.
Kung nakapasyal na kayo doon sa ano.
Apo, naka, ano, doon kami pumirma ng kontrata eh, nung doon po kami pinapunta ng NHA.
<laughs> Ikot na kayo. Ah, doon kayo, oo. Oo, at least parang mas maganda. Tsaka meron na kayong available na kagad na tubig.
Eh, pinamadali namin.
Oo.
Kasi nga po, hindi nga namin mauwian.
Oo, kaya
Nung, siguro po mga one month kami bago na ano,
One month bago pa kami nagkatubig.
bago kayo nagkwento, oo.
Hirap kasi.
Kaya,
Isang timba,
nag-iigib pa kami sa kanila.
<laughs> oo.
5 piso. Sa isipin mo, syempre pag gano'n, mababait din naman ang kapitbahay, mga nagpapaigib din.
Oo.
Kasi nga pare-parehas mga taga.
Oo. Oo, pare-parehas din lang naman. Buti nga kayo dito, one month lang nagkatubig na. Doon sa kabila, wala.
Ang ano nga po, ginawan pa ng paraan.
Mm.
Kasi yung main daw po dito, may basag daw po.
Go, sa mga dati.
Oo, yun na yun, oo.
Kaya sabi, nung una kala ko ako magpo-provide ng tubo.
<laughs>
Pero sabi ko nga po, eh, isang buwan na kaming nakaano dito. Kaya nung ano po, bago po magmahal na araw yon, inano ko na, nag-apply na ako ng bago magmahal na araw.
Oo, ah. At least buti nanuhan kaagad kayo. Oo.
Tapos natapos na yung isang buwan na.
Oo. <laughs> At least ayan na, wala problema.
Ang hirap kasi pag walang tubig.
Oo naman, siyempre, Diyos me.
Bawat kilos mo,
Kaya eh,
Pero may mga problema po, yung bubong ko.
tubig.
oo.
Pero ako na lang mag-ano po, nakabili na ako ng ano.
Nagre-refer na lang, oo.
Eh, kasi ngayon lang namin nakita nung nag-uulan eh.
Ay, oo, ganun nga. Pero ano naman yan, parang, oo.
Mga minor lang naman po.
Kung ganyan naman na ano, kung minsan pwede niyong sabihin dun sa contractual, sa contractor na may ganito, i-refer na. Problema nga lang siyempre, kumbaga, oh, oo,
Matagal. Siyempre kung kaya naman na gawin.
Eh, mga minor lang naman na, nung ano po, bumili na lang ako.
oo. Siyempre may mga naka-line up <laughs> kasi magka.
Tapos may isa pa akong problema nga, yung CR medyo na rin.
Ah, oo.
Kailangan.
Eh, pag ano,
Ah, parang yan din talaga yung nagiging problem. Pero later on yan, pagka usually ginagamit na, tsaka nalalagyan yung, meron dito yung parang kulay blue, ilalagay mo lang lagi doon, mawawala din yun. Kasi ngayon lang talaga, parang talaga ganun yung parang sumisingaw dahil
ang inano ko nga po, baka kasi mga pinapanood ko, kalimitan daw yung mga pabahay, walang P-trap, mga ganon.
meron naman.
Meron po, pero mga maliliit, hindi siya ano.
Ang, oo, hindi ganun kaano. Ang problem, may mga ganyan talaga, ang ginagawa ng iba, yung kulay blue na chemical na binubuhos, katagalan nawawala, tapos pagka ginagamit na ng ano, o kasi kumbaga nalilinis na eh, dahil parang na-stuck eh.
No.
Na-stuck yung daluyan niya.
Kaya yung amoy medyo, may time na biglang mangangamoy, eh, may bata pa ako.
Oo. Oo. Kaya,
Kaya tatapunan namin ng basahan yun.
oo. Pero pagka lagi nang ginagamit, tapos yung kulay blue, ano man tawag doon?
Yung floor plate,
Basta meron yun, nabibili dito. Hinahalo doon. Hinahalo sa labas lang, tapos hayaan mo lang yun time to time. Tapos pagka ano, nawawala naman na. Tapos pagka lagi nang ginagamit.
ang inano ko po yung meron kami, yung parang kulay blue na parang muriatic.
Ay, parang yun nga yun, oo.
Parang ganun po yung ano.
Oo.
Pag sinasalinan ko siya, nawawala.
Oo, yun nga. Kasi nalilinis eh. Tapos pagka ano.
Tapos kaya, ano, nung una, tinesting ko rin po, pagka-flash, Ang ano po, dati nung una, lulubog, tapos bumabalik.
Mm. <laughs> Kasi may tingin ko niyan yung mga nagbara-bara na yung mga dumi-dumi dun sa daanan.
Sabi ko,
Ewan ko kung may mga video din ako na inaano na yung ginagawang bahay pa lang kung ano yung mga ginawa nila niya na parang sa ano.
mga floor plan po nung
Oo. Meron naman talaga malalaki, parang ganyan kalaki mga ano, mga
Malalaki naman, nakita namin.
meron naman po, meron kaso nga lagi nga ang ano, kaya sabi ko nga, baka katagalan mawala.
ganyan. Oo. Oo.
Kasi yung sa kabila, ganun din nung una nila.
Yun nga, oo. Yun nga kasi parang oo, nagbara na kasi yung mga dumi dahil sa tagal na naayos.
Pag flash, biglang sisingaw.
Imagine mo, ilang years na ba kayong bago na ano nakatayo dito? Ilang taon na kami dito? Wala, 3 years, 4 years. O, saka pa lang natirhan ito. Saka pa lang naayos, saka lang kayo nakaano rito.
Kami po, ano, dalawang buwan na tayo.
O, 2 buwan pa lang kayo.
Magdadalawang buwan na po.
Nag-right side.
Ganun talaga. Pero later on yan, maayos din yan. At least parang minimal lang, hindi ganun ka ano.
Opo, yun nga, kaya nga sabi ko nga yung mga butas-butas na ano ng bubong, yung mga tulo.
<laughs> Mm. Kaya,
Kasi nga ngayon, buti hindi pa kami nagpakisame.
ay, kaya, oo.
Eh, sabi ko nga nung ano po, bago kami dito, di ba, tag-init no?
Oo.
Init, sobra.
Sobrang init.
Kaya,
Eh, ang inano
Nanegra na.
<laughs>
nga po namin, sabi ko, pag umulan, gusto ko, kasi po nung una,
O, kala ko baluga.
oo.
pabalik-balik pa kami eh.
Oo.
Nasilip na kami dito pag weekend.
No.
Dito kami natutulog, sa sahig lang kami.
Oo.
Tapos, pero may kuryente na naman po kami.
Oo, may kuryente na.
Tapos nung ano, sabi ko, sana umulan para makita natin baka may problema nga.
<laughs> Nag nakita niyo na, patak-patak lang na.
Ayun, nung nitong nag-uulan, hindi naman siya butas, parang may mga, ano po eh, yung sa mga tornilyo ng bubong.
Ah, oo yun, oo.
Eh baka lumambot, eh umano yung mga goma.
Yun nga, oo. Parang nag-lost na yung ano.
Kaya po, kita namin na ano, ay hindi siya talaga tulog.
Oo.
May butas, pero na-repair ko na nung una po.
Oo. Oo.
Pero nag, ano, may mga gapang-gapang na tulo po, na tulo.
At least malalaman niyo na, oo. Nalalaman, makikita. Bali, lalagyan na lang mga <laughs> kaya, oo.
Kasi nung nagpakisami ako na, ano, hindi ko alam na ano.
Oo nga. <laughs> Pahirapan ka maghanap kung saan tumutulo.
Hahanapin pa po namin kung saan.
Dito talaga, mainit talaga dito sa lugar na to.
Pero mga minor lang naman po.
Grabe, nanegra.
Oo.
Sabi sa'yo,
<laughs> Iba yung klima talaga dito.
para kang baluga na.
Medyo <laughs> iba yung oo.
Saka na ulit pag dito na talaga.
Ang ano naman po, meron naman siyang mga tindahan sa labas, mga talipapa.
Oo.
Kaso nga lang medyo mahal kasi nasa loob.
Meron na. Oo. Saka iba yung ano.
Kaya ang maganda, may motor.
Makakalabas ka.
Pag nakakalabas kami sa palengke,
Yung service, oo. Kaya, meron dito, mas sa may amin doon, dito rin sa may kabila, sa may balay.
yung kay orasan po, balay.
Oo, pasok ka doon sa gitna noon, merong ngayong hapon.
Opo, nakasilip na kami. Nakasilip. Ganito rin yung mga style ng bahay niya, pero puti.
Oh, medyo, oo, oo, mas, kahit pa paano mas mura kaya kumpara sa palengke. Pagkahapon yung paninda doon, nakasilip na ka, nakapasyal na kayo.
Nasilip na namin din kasi nga tinitingnan na namin na dahil nga sabi ko mahirap nung una dahil nga akala namin yung walang palengke, walang ano, malayo sa bayan.
<laughs> Oo. Kaya, <laughs>
Pero meron naman po. Medyo mahal nga lang.
ayun lang, oh. Medyo pricey din talaga na.
Pero pag ano naman, sa palengke na kami, tapos namimili na kami ng, ayan, tulad ko, namili na kami Stock.
Oo, pagka yung mga ano na, oo. Yung mga pang isang linggo na na ano. Pero mga pang-upang ulam kahit papaano meron, may mga naglalako na. Tsaka dami na rin kasing tao. Busy na yung area. Di katulad dati na
Pero sa gabi nakakatakot pa dito. Kasi nga ito, wala.
Ayun, dito sa lugar niyo.
Kami lang ang andito pa po.
Oo. Kaya,
Kasi ito, meron naman. Pero hindi pa sila naglilipat.
oo, wala pa sila.
Mga taga-Kawit din po, mga kapatid.
Oo. At least kahit papaano sama-sama pa rin kayo dito, no?
Eh ngayon, ang ano, yun na, sabi ko nga, niloloko ko nga, bayaran niyo ako, gagamasin ko yung ano niyo.
<laughs> Yung lugar, no? Kaya, oo.
Ay, ito po, oh, yan. Oh. Kasi nga, kakilala din po namin. Yung mga bayaw ko, mga taga-Ternate.
Oo.
Sabi ko, oh, gusto niyo ba sideline, magagamas?
Oo. At least malapit na, napakalapit nyo na sa ano, Ternate, sa mga kamag-anak <laughs> nyo.
Ay, pa yung asawa ko kasi taga-Ternate, kaya pabor eh.
Yung mission niyo. Oo. Kaya, oo.
Medyo ilang minutes lang, naka-e-bike na lang sa mga.
Oo, eh, di ba? Tsaka maraming, maraming surkatan. Paano? Papunta ng ano. Lulusot ka, papasok ka dito sa may orasan dyan.
Apo.
Tapos parang mga bypass road na doon. Lusot mo na kagad, Baragon doon eh.
Apo.
Meron na doon.
Pero hindi ko pa nadadaanan, susubukan ko.
Oo, <laughs> try mo na.
Oo.
Explore nyo yung lugar. Uy, paano na? Turbo ata ka na.
Apo.
Salamat sa inyo.
Sige po, sige po, sige po.
Ikot lang ako.
Kaya.
Thank you, thank you. Sige, kasama ko sa video ko.
Sige po.
<laughs> Salamat sa suporta nyo. So, ayun, halos pala ito may mga tao na at Block 31. So, nakakatuwa dahil halos napupuno na rin ito rito. At ito may mga marirelocate na rin sila. Wow! Parang biglang ang daming naging development na nasusurprise na rin tayo na halos, ayun, na-occupy na yung mga bahay na nakatiwangwang, no? Especially dito sa may Cristophyte Extension, parang ilang years din tong nakano, pero ngayon, ayan na, ayos na. May mga residente na, ayun dun yung kalubkob, oh. Kung nakikita nyo, ayun na siya. So ngayon ito, halos magkakatao na. Bukas, may mga malilipat na naman. Ayan dyan, oh. Ayun yung kalubkob, yung Parkstone. At ito, oh. Diba? Ang galing. So ayan yung entrance. At yung mga naunang na-relocate naman dito. So ayan, kahit papaano, na-improve na nila yung bahay nila. Nalalagyan na nila nung pader yung harapan ng bahay. So ayun, oh. Diba? O ito, may mga na-relocate na rin dito. Halos itong area na to, puno na lahat ng tao.
Hello po. <laughs> Kasama ko sa video ko, ate. Hello, ate. <laughs> Nag-update po. Sige po. <laughs>
Update siya dahil galing sa ano, kaya.
<laughs> Sige po. <laughs> So, ayan at halos ito puno na oh. May mga tao na. At nakakatuwa oh. Dati itong kabilang side lang yung may tao. Ngayon dito, ayan, halos lahat meron na ito. Hello. <laughs> Halos may mga tao na lahat. At ito, naayos na rin yung harap. Di ba? Okay, so yun yung update natin dito sa may Christoph Height Extension. At maganda nga yung balita ngayon dito kasi ang dami ng pamilyang na-relocate ngayon. Halos natitirhan na yung mga dating bakanting bahay. Ngayon halos mangilan-ngilan na lang yung mga naiiwan na bakante pa. At nakakatuwa dahil siyempre napakikinabangan na yung mga nakatiwangwang na bahay. Yung mga beneficiary, nare-relocate na sila, nakakapag-adjust na sila, nakakapagsimula na sila nung magiging buhay nila dito sa pabahay ng gobyerno dito sa Naic, Cavite. Okay, so ayun yung update natin dito sa Christoph Height Extension at good news para sa akin dahil <laughs> ang dami nang nare-relocate na naman. So bukas meron na naman daw marerelocate pa. At syempre, congratulations po sa inyong lahat. At kahit kumbaga nakalipat na kayo dito, na-award na sa inyo yung bahay, adjustment time na lang yung kailangan ninyong magawin and then ma-adapt yung klima rito sa Naic at yung buhay dito sa Naic, Cavite. Sa lalong-lalo sa dito sa pabahay ng gobyerno. <laughs> Okay, so maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nagsasubscribe, sa mga nanonood, syempre, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Go na po tayo. Salamat po sa suporta.